Po, iniyakan ko na po yun si Mama dati. Sabi ko, Ma, sa amin di mo, di mo yan sa amin pinaranas na lumaki kami kahit mahirap, kahit wala minsan makain, pero nandyan ka, sumusuporta sa amin. Sabi ko po, gusto ko sanang ibalik mo yon dito sa dalawang kapatid ko kasi kailangan nila ng nanay po.
Eto mga kaaksyon, hinaing ni Jemeline ay isang taon na raw na hindi umuwi sa kanila ang kanyang ina. Huli raw nila itong nakita ay nito lamang buwan ng Mayo nang bisitahin lang nila ng kanilang bunsong kapatid. At wala pang isang araw ay umalis din muli. Ilang beses daw na sinubukan ng magkakapatid na hanapin at kontakin ang kanilang ina. Ngunit ni isa sa kanila ay bigo itong makausap. Ang nais ngayon ni Jemeline ay manawagan at pabalikin ang kanilang ina para sa kanilang dalawang nakakabatang kapatid. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Jemeline. Maitanong ko lang, ilang taon na po itong dalawa niyong batang kapatid?
Yung isa po is fifteen years old at yung isa po ay nine years old po. Nag-aaral po yung nine years old.
Ang iba mong kapatid, yung panganay hanggang sa ika-anim na kapatid ay may kanya-kanya na kayong mga pamilya.
Yung kami pong apat, simula po kay Kuya, uh, apat po magkakasunod po, may asawa na. Tapos din po yung panglima po namin tsaka hanggang yung pangwalo, wala pa po silang mga asawa. Yung panglima po nasa Batangas, nasa bahay din, may asawa na din po pala yun. Tapos yung isa po nasa Pariaan, Kamalig. Hindi na rin po halos umuwi sa bahay kasi may ano na din po siya doon, may kinakasama na din po. Ano po kasi po?
Kumbaga sa inyong bahay, yung dalawa mo na lang kapatid at yung nanay at yung tatay mo ang nakatira doon.
Opo, tapos Opo.
Yung tatay mo, nasaan po ito?
Nagtatrabaho po siya araw-araw, tas hapon na po siya umuuwi.
Po, ano po yung trabaho ni tatay?
Labor lang po sa construction.
Nung umalis itong nanay mo, sino yung naiwan sa pag-aalaga dun sa dalawa mo pong nakakabatang kapatid?
Ako po yung nandun dati sa bahay, pero um, ano man na din po ako, sa, na lumipat po kami dito sa Moraro po. Kasi nga po, ano na, parang gusto ko din po yung magsarili po baga kami ng, para po makabukod na din kami.
Sa pagkakaalam mo, Jemeline, ano daw yung naging rason kung bakit umalis itong nanay mo dun sa, sa inyong bahay?
Ang ano po kasi, sir, ano po, lagi po silang nag-aaway ni Papa. Nung una naman po, maganda po yung paalam ni Mama nung October twenty twenty-three po na magtrabaho po nga po sa bayan, doon dito po sa bayan ng Guinobatan. Okay pa po yun kasi nagsusupport po siya nung twenty twenty-three.
Opo.
And then po, parang nagkaroon din po ng discussion po yung doon sa amo niya, si Papa tsaka yung amo niya. Ang gusto nga din po ni Papang gawin po, umalis na din po si Mama doon sa pinagtatrabahuan. Kasi nga po, pag di off nga po ni Mama, hindi po sa amin umuuwi.
So, ibig sabihin, ang trabaho talaga ng nanay mo is bilang kasambahay.
Opo, opo.
Bakit nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng tatay mo at dun sa dati niyang amo?
Uh, yung gusto lang po kasi ni Papa mangyari, parang pagsabihan din po nung amo si Mama na pag nagde-day po, sa amin po umuwi. Eh kaso po, nagalit po yung babaeng amo ni Mama kasi daw po nag-iskandalo daw nga po, lagi pinupuntahan po si Mama. Pinupuntahan naman po talaga namin kasi nga po, hindi nga po umuwi halos sa bahay. Kahit po nagbibigay pa konti-konti ng pera dati nung twenty twenty-three. Pero hindi, pag di po kasi siya, hindi po siya sa amin umuwi.
Posible kaya na before ito umalis itong nanay mo sa bahay niyo, ay nag, naghiwalay na itong dalawa, yung tatay mo at nanay mo?
Hindi naman po yan hiwalay po sila dalawa. Ang gusto nga po namin mangyari, sir, kung gusto nga po nilang maghiwalay po, ni Mama makipaghiwalay, yung mag-usap po ng maayos, sa harapan po ng magkakapatid, kasi nasa tamang edad naman na po kami mga panganay.
Opo, ano daw yung sa pagkakaalam mo, Jemeline, ano daw yung rason niya kung bakit umalis siya?
Sabi po kasi ni Mama, lagi daw pong lasing si Papa, ganun po, yung lagi po sila nag-aaway. Opo, na nandun naman po ako nung time na yun na lagi silang nag-aaway. Kasi nga po, yun po, nahuhuli siya ni Papa na may kachat, may katawagan. Kaya po sila lagi din nag-aaway. Noon po naman, nung mga simula-simula po, opo, nag-aaway na lagi, lapag lasing, maingay po talaga si Papa.
Opo.
Aminado naman kami doon. Pero po nung time na umalis na po talaga siya, mali naman na po yun kasi nahuli na po siya lagi ni Papa na may kausap, sa cellphone, kachat. Hanggang pati nga po kami, nababasa namin yung mga text po nung lalaki.
Mismong nahuli niyo itong nanay mo na meron talagang ibang kausap.
Opo, opo.
So, posibleng meron ng iba itong nanay mo.
Yes po, aminado naman po siya sa mga nakakausap niyang taga sa amin.
Bakit nasabi mo, ma'am, na aminado na sinasabi rin ng ibang tao dun sa inyo? Nakikita ba itong mama mo na meron ng ibang kinakasama or kasama?
Po. Opo, nakita po nung pinsan ko din nga po yan sa Cabraran Camaliglas. Nung May din po, nung nitong May lang din po na nandun daw po, may kasama daw pong lalaki na nakablong motor nga po na nagahin, naga parang may hinihintay doon sa Cabraran.
Opo, yung pinsan mo mismo yung nakahuli dun sa nanay mo na merong kasamang iba.
Pero amin na, yung, opo, hindi naman po actually nahuli po, sir. Yung nakita po.
Meron bang pruweba?
Yun nga po yung mahirap, sir, kasi nasa jeep po yung pinsan ko nung nakita sila. Pati po yung kapatid ko na nasa Pariaan din po, once nakita na din po doon si mama daw.
Yung tinutukoy nitong pinsan mo na lalaki at itong kapatid mo na lalaki, kilala niyo ba? Meron ba kayong sa pagkakaalam niyo?
Hindi, hindi po namin, hindi po namin, sir, kilala.
So posibleng ito rin yung nakakausap ng nanay mo sa, sa text or sa chat.
Hindi po. Opo, yan. Parang yan, yan po. Pero yung una po na sinabi ko na may naka, na nahuli po namin nakatawagan niya, yun po, kinumpronta ko na po yung lalaki na yun na ngayon po nakakasira nga po sila ng pamilya. Sabi ni mama ko, hindi na daw po yun yung ngayon na kina, yung lalaki niya ngayon, wala na daw po. Pero yung nakita po, opo, opo.
So iba naman na ngayon. Nung buwan ng Mayo, nung nahuli mo itong nanay mo na kinumpronta mo itong uh, lalaki.
Hindi po nung May ko yun ako nakita. Actually po, nung May, umuwi po siya sa amin. Nang isang oras lang po, umalis agad.
So kailan ito na sinasabi mong kinumpronta mo itong lalaki?
Parang last October po, po twenty twenty-four, ganun po, nag-away po kami kasi nga po nahuli ko po sa chat, sa text.
Sa text mo, inaway itong lalaki.
Yes po, tapos sa tawag po, tinakot pa nga po ako nung lalaki. Tapos nun, binlock na po ako niya. Hindi ko na po siya nakontak ulit. Tapos sabi ni mama po, hindi na daw po niya yun kinakausap. Yun po ang sabi niya dati.
So inamin niya, ma'am, sa'yo na kilala niya talaga itong mama mo at meron silang relasyon.
Pero nga, parehas po sila tumatanggi. Pero yung mga sa text po kasi dati, actually po na screenshot ko po yun dati sa dating cellphone ko. Na, nasira po kasi yung cellphone ko, kaya wala na po akong ebidensya.
Opo.
Dati po meron eh.
Ano yung pagkakasabi mo sa kanya nung nakita mo na eto na, eto na yung lalaki ng nanay mo? Anong una mong sinabi at ano yung ginawa mong pagkumpronta dito sa lalaki?
Sabi ko po na ano, may asawa po nga si mama, may mga anak pa na kailangan alagaan, wag niya pong guluhin yung pamilya namin na nanahimik. Eh sabi po, hindi man daw po siya yung lumapit, si mama daw po yung lumalapit sa kanya, ganun.
Ano naman yung naging side ng nanay mo patungkol dito sa uh, ginawa mong pagkumpronta dito sa lalaki?
Nagalit po sa akin yun, sa amin po lahat ng magkakapatid kasi nga daw po pinagbibintangan daw po siya namin ng ganun.
So ibig sabihin, kahit nahuli nyo na itong nanay mo, ay panay tanggi pa sa inyo.
Opo.
Ano nung sabi ng tatay mo yung mga oras na nahuli mo siya mismo at kinumpronta mo itong lalaki?
Nag-away po sila ni Papa, palagi po silang nag-aaway kahit nga po kami, nadadamay na po kami. Parang yung naging dahilan na po niya, yung pag-aaway nila ni Papa, yun na po yung naging dahilan niya para umalis.
Ano, may mga oras ba, ma'am, na tumatawag itong nanay mo uh, dito sa sinasabi mong kanyang bagong karelasyon?
Opo. Meron po, patago po kasi yan. Eh, sa, na, sa na, nahuli na lang po namin kasi minsan po sundan namin.
Habang uh, pinagmamasdan nyo or binabantayan nyo itong nanay mo, ay talagang masasabi mong meron na talagang iba.
Opo, kasi po nga po, nahuli ko na rin po yung cellphone niya. Pag minsan po, nagawa ko na nga pong ipagpalit yung SIM card niya po, tsaka SIM card ni Papa dati sa cellphone.
Oo. Ano yung mga nabasa mo, ma'am, doon sa conversation nila ng lalaki niya, ma'am?
Tapos pinalit. Ang huling nabasa ko po dati, huwag nang tumawag dun sa number na yon kasi kinuha ko daw nga po yung SIM card niya.
Sino ang nag-message ng ganun, ma'am?
Mama ko.
Yung nanay mo o itong lalaki?
Yung mama ko po daw po.
Talagang matinik itong nanay mo, ma'am, para, kumbaga, maparaan para hindi nyo mahuli ito.
Opo, lagi po kasi niya tinatanggi.
So, itong mga nahuli mo dito kay, kay mama mo, lahat ng, kumbaga, talagang totoo na meron na talagang iba.
Opo.
Ano ito? Anong nararamdaman ngayon ng tatay mo? Talagang, kumbaga, pinapabayaan na lang ng tatay mo?
Hindi po, galit na galit po talaga si Papa kasi pag nakita daw po talaga niya. Minsan nga po may masamang salita na po si Papa na nababanggit. Kaso kami na po yung nagsasabi sa tatay namin na wag na kasi bahala na sa kanya yung sa taas, si Lord na sabi ko mahuhuli at mahuhuli din natin niya. Ipapakulong. Sabi ni Papa, ipakulong na lang po.
Pero kasal ito, ma'am, itong tatay mo at nanay mo.
Yes po, thirty years na po silang kasal.
Sa thirty years, kumbaga sinayang ng nanay mo itong pagsasama nilang dalawa.
Opo, kasi may siguro po may mga dahilan din po siya. Pe- Okay lang po ikwento ko po.
Sige po, ma'am.
Ano po kasi sir, nung mga bata pa din po naman kami, may mga pagkukulang din po si Papa. Kaso, yun nga po, bumalik din naman si Papa sa amin, three months po siguro na umalis. Tapos yung may time na po na napapabayaan din kami, na wala kaming makain, ganun. Pero po, hindi po si Papa ng babae kahit minsan. Oo, napabayaan kami umalis, pero buma- bumalik po. Nung time pong bumalik si Papa, hindi naman na po umalis.
Opo.
Panay lasing po, lagi sila nag-aaway. Pero po, hindi si Mama gumagawa dati nung, nung mga ano, nung nagka-cellphone lang po talaga si Mama, yun na po yung nagsimula na magkaroon po siya ng mga textmate, mga ganon.
Opo.
Kung sabi ko po, natintaran, yun po.
Ito bang lalaki, sa pagkakaalam mo, saan niya ito nakilala? Dahil ba sa kanyang pagtatrabaho bilang kasambahay?
Yes po, para doon po sa pagtrabaho niya po sa Guinobatan, doon na po yung nagsimula. Hindi po siya taga dito sa amin, ibang ibang banwa po siya.
Ibang bayan na po ito. Sige, sa pagkakaalam niyo, ma'am, nasa na po itong nanay mo at ano na itong trabaho niya?
Opo, opo. Di ba po umalis po siya doon sa Guinobatan at pinagtatrabahuhan niya noong April twenty twenty-four, April twenty-two, ay April eighteen, umalis po siya sa doon sa pinagtatrabahuhan niya sa Guinobatan. Then umuwi po siya sa amin ng three days.
Opo.
Pagka three days po, lumipat po siya sa Daraga, Barangay Busay po. Doon na po siya nagsimula ulit magtrabaho noong April twenty po, ay twenty-three, twenty twenty-four. Then hanggang ngayon, hanggang nung ngayon po, di na namin, di pa po siya umaalis. Ang alam po namin, umalis na. Pero di umalis na po doon, sabi pa nung amo. Pinuntahan po namin yun doon. Sabi po, aalis na daw siya. Nagpapahanap nga po sa akin ng trabaho. Nung hinahanapan ko naman po ng trabaho, wala, hindi naman po siya umaalis doon. Then, then po, nag, nagawa, nungaling po sa amin nung, um, nung nanay nung amo niya na sabi daw po, umalis na.
Opo.
Pag nung nakita, nakita naman po ni Papa nung nagtrabaho po si Papa sa Legazpi dan si Kuya, nakita na naman po na nandun si Mama.
Pero nakakapagsustento naman itong nanay mo dito sa dalawa mong kapatid.
Hindi po, sir.
Solo na lang itong tatay mo na uh, bumubuhay dito sa dalawa mong kapatid. Especially itong isa, sinasabi mo kanina, ay nag-aaral pa.
Opo.
Opo, may mga araw ba, ma'am, na hinahanap nitong dalawa mong nakakabatang kapatid itong nanay mo?
Halos po, nung simula po kasi nung lagi nagsisinungaling na si Mama. Dati po, oo, nahanap pa siya nung bunso namin. Gusto din siyang umuwi, pinapauwi din ng bunso namin. Nung ngayon po talaga, sir, na parang lumayo na rin po yung loob ng kapatid kong bunso kasi nga po napapabayaan na siguro siya. Then po, nung May ten po, sir, May ten nitong twenty twenty-five po, umuwi nga po sa bahay na si Mama. Then one hour lang po siya sa amin sa bahay.
Opo. Ano, ano yung ginawa niya doon, ma'am?
Ah, pumunta lang po siya doon sa amin, may kinuha na kailangan lang niya. Then, sinama po ako, saka yung sinamahan ko po siya, si mama sa bayan, saka yung kapatid kong bunso. Ibinili po niya ng gamit yung kapatid ko na sinabihan ko nga po na kung may pera naman siya, ibili po niya ng ibang kailangan sa pagpasok sa school. Yun naman po, binili naman po ng sapatos, mga ano.
Opo, nung nakita mo ito, nakita mong muli itong nanay mo, ano ba talaga, ma'am? Desidido na talaga siya na hindi na umuwi doon sa bahay niyo, ma'am.
Lagi po niya kasi sir sinasabi sa amin, gusto niyang umuwi, natatakot daw po siya kay Papa, baka daw po anong gawin sa kanya kasi nalaman nga po ni Papa na may ganun-ganon siya. Pero hindi naman po si Papa nananakit.
Sa kabila, ma'am, na ginawa ng nanay mo, bakit, ma'am, ikaw mismo ay porsigido na hanapin ang inyong ina?
Lahat naman po kami sir, porsigido na pauwiin si Mama. Kasi po, yung kapatid nga po namin na bunso, wala po nag-aasikaso kahit po sa school, dumating po yung enrollment, brigada, meeting, wala po halos nag-a-attend. Naawa po kami oras yung pagkain po ng almusal, tanghalian, halos napapabayaan po yung dalawa kong kapatid doon na minor de edad pa po. Bata,
Gaano, ma'am, ito kahirap na nakikita mo itong dalawa mong kapatid na lumalaki na walang patnubay at nag-aalagang nanay? Opo.
sobrang sakit po sa akin para makita ko po yung kapatid ko na ganun yung bunso po namin.
Kung sakali, ma'am, na meron kang mensahe dito sa nanay mo, baka na nanonood siya or nakikinig ngayon, ano po yon?
Opo. Na sana po, ano, umuwi na po, umuwi po siya. Kung gusto po niya talaga ng hiwalayan si Papa, gusto po namin yung legal pong paghihiwalay, yung mag-usap po, maski sa barangay lang po.
At in case man na nakikinig talaga or nanonood ngayon si ang iyong nanay, paano naman siya makakasiguro na in case na umuwi siya sa inyong bahay ay hindi siya sasaktan itong tatay mo?
Pwede naman po siguro kami gumawa ng mga kasulatan sa barangay na, na, na pag may ginawa si Papang, ano, pwede siya magreklamo, pwede siyang umalis na, umalis po siya na may may paalam pa rin po sa amin na ganoon.
Dahil dyan, uh, Jemeline, agad na nakipag-ugnayan ang aming staff sa Barangay Busay, Daraga, Albay at aming nakausap si Kapitan Ramon Nidwa.
Opo. Opo.
At ayon sa kanya, wala silang uh, anumang record ng iyong ina ay na si Marites na Pere ay naninirahan o nangangamuhan sa kanilang lugar.
Opo.
Naging ang pangalan ng sinasabing employer o amo ng iyong ina ay hindi rin daw kilala sa kanilang barangay. Jemeline, maaari na kayong manawagan. Marami po sa atin na nanonood at nakikinig ngayong hapon.
Kung sino man po nakakilala po sa, sa mama namin na si Marites Napiri po, na, maipagbigay alam po dito sa istasyon po ng Ako Bicol or uh, Tabang Ora Mismo na gusto po namin kasing makaumuwi na po siya sa bahay para po maalagaan po yung bunsong kapatid namin kasi kailangan din po talaga siya at kailangan po ng mag-aaruga po doon sa bunso namin kasi po napapabayaan na po.
Opo.
Sana po ipagbigay alam po sa amin.
Eto, matanong ko lang ma'am, ano, pahabol lang. Sa pagkakalam nyo ay mahal na mahal pa po ba ng tatay nyo itong si Nanay Marites?
Sobra po.
Ayan mga ka-aksyon, ulitin ko, kung inyong nakikilala ang nanay ni Gemeline na si Marites na Perry ay di umano ay nagtatrabaho bilang isang kasambahay sa Daraga Albay, maaari lamang na ipagbigay alam nyo sa aming ah, programa o sa pamilya nila Gemeline. Ayan, Gemeline, maraming maraming salamat sa iyong tiwala sa aming program. Huwag po kayong mag-alala dahil tutulong po ama- ang aming staff at patuloy na makikipag-ugnayan sa dito sa Busay Daraga at kung sa mga karatig na bayan in case na nakita or may nakakaalam kung nasaan po itong nanay mo para madali natin makausap or makontak.
Opo, opo, sir.